Mainit at masarap na food trip dito sa Cabadbaran City. Na perfect sa mga naghahanap ng isang malupit na chibugan na may unli rice at unli sabaw.
Wow!
Na kung saan marami kang pagpilian na masarap, affordable at paniguradong swak na swak sa bulsa mo. At hindi pa tinipid sa sahog, tiyak na mabubusog ka talaga dito.
Lami kaayo. Ali na mo diri.
Dahil sa halagang seventy-five pesos mo, ay may unli rice at unli sabaw ka na ng pares. Meron silang chichabo pares, beef pares overload, pares mami, chicken mami, sisig dog, pork sisig at marami pang iba.
What is up, mga kanotoy? This is Hanotoy Shot. For today's video ay andito tayo ngayon sa grand opening ng Bakulaw Pares Overload na kung saan may unli sabaw, may unli rice for only fifty-five pesos lang. Kaya tara na, chibugan time, let's go!
Located po ang Bakulaw Pares Overload dito sa may Purok tres, Barangay Tolosa, Cabadbaran City at nasa gilid lang sila ng daan. Napaka-tropical vibe ang tema ng kanilang dining place dito at para kang nasa isla ng Siargao kung kakain ka dito. May mga surfing boards at iba pang mga pantropikong disenyo. Open po sila mula umaga ten thirty A M hanggang seven thirty P M ng gabi. At kung pupunta ka ng Cabadbaran City, huwag na huwag mong kalimutan pumunta dito sa Bakulaw Pares Overload. Tumatanggap din sila ng delivery at takeouts.
Ug nay diwata nay bakulaw. Eh.
Ano pang hinihintay mo? Invite your family, friends o jowa na kumain dito dahil paniguradong mabubusog talaga kayo dito.
Atak na!
Binanatan ko na kagad ang kanilang sisig dog na napakasarap dahil nuot sa laman at hindi talaga tinipid sa palaman for only sixty-five pesos. Paniguradong mabubusog ka nito. Mm, sarap talaga. Ayos. At next kong kinain ang kanilang pork sisig na good for two to three person serving na nagkakahalaga ng one hundred sixty-five pesos.
Mas lami siya basta na rice ang kuan, sisig. Mas samot kalami.
Ayos! At syempre, itong kanilang beef pares na hindi rin tinipid sa sahog. At sobrang sulit talaga ng beef pares na ito, lalong-lalo na ngayon na halos kada adlaw gyud sigig ulan, Ginoo ko. Murag magpares gyud ko ani matag hapon. Kung dili pa gani mohuno ang ulan na impas ning parisan. Pero may gyud ko mo present ani. Pares overload gyud ani permente. <laughs> Ito, joke lang.
Ako mo bike? Ano?
Oh boy, relax. Come here for this.
Sabi kalami.
Be. Mm.
Adagay day, murag mga baksan.
Thank you, thank you.
Ano yun eh?